Ayan na po mga kapatid, kasalukuyan na po tayo maglalatag ng tiles. Ito na po yung ating uh, dry pack, nakagayak na. At nagkuha na rin po tayo ng semento sa tiles. Ayan. Yung pong pang ano niya, para ito po yung ilalakad natin ngayon doon sa semento. Ayan po. Pakikanya nga po.
Sige nga, sarap niya.
Ayan. Po. Yan. O yan, at pinaayos na nga po natin ang paglalagay ng semento sa tiles para pag ikinibit natin sa uh, dry pack mamaya, uh, di, yan ang pampadikit mga kapatid, mga idol. Ganyan po yung ginagawa namin pag nagkakabit po kami ng mga tiles. Kaya kailangan pulido, nakaayos ang pagkuha natin ng semento sa tiles. Yan. Yan, kaya medyo patag ng konti para medyo maayos ang pagnatag natin, hindi tayo mahirapan pa na ilapat sa dry pack. Yan, kaya dyan, nakabang na yung dry pack na may semento rin mga kapatid, mga idol. Yan, siyempre kailangan pukpukin ng konti, may maso tayo na goma para hindi matigas. Pag pinukpok natin ang tiles, hindi siya mababasag. Dahan-dahan lang din ang pukpok para uh, hindi masira ang ating tiles. Baka kasi mabasag pag malakas ang pukpok. Kaya alalay lang mga kapatid, mga idol, ang pagpupukpok. At kailangan natin gamitan ng level bar para makita natin kung patag na ang ating tiles. Yan. Sige na tayo mga, mga kapatid. Ayos na. Siyempre, kailangan punasan agad ng basahan. Tuyong basahan para maganda mga kapatid, mga idol, ang pamumunas po natin. Nakaisa na po tayo. Ito po kasama natin, <laughs> si uh, Michael. Yan. Hindi po ba? Ito po ilalatagin natin mga kapatid. Oh, mga idol, yun po. Gayak na gayak na po yung ating ano. Medyo tinanghali po kami dalawa eh. Dalawa kasi kami eh. <laughs> Susunod na po yung mga ibang kasama natin. Yan. Ano po? Yan po yung ating nakagayak na dry pack. Yan yung lalatagan natin. Yan. Ayan na po mga idol, mga kapatid, ang naumpisahan po namin kaninang umaga. Ngayon po makapananghali. Nagsimula po kasi kami kanina, alas, alas onse na po ng ano eh, tanghali na po kanina. Ngayon ay alas dos. Kumain pa kami tanghalian. Kaya isang diretso naman na po kami. Pinaka-guide po ng uh, pagkatiles po natin. Baka mapuno po namin hanggang doon, hanggang mamayang hapon. Yan na lang po. Yan, ito po yung kasama ko. Yan, si Ka Michael.
At sa susunod po, yung mga kasama naman natin ang magtutuloy nito bukas. Uh, tayo po yung wala bukas, meron po tayong sabi nga ay obligasyon. <laughs>